Kinasuhan ako dahil daw sa mga music videos ko na lumabas. Hindi ako maging plastic girl. Siyempre nagulat ako, hala, bakit? Anyari? Parang ganun. So tinignan ko siya and binabasa ko yung mga nag-viral sa social media, lahat ng news, kumala, Toni Fowler, kinasuhan. Siyempre tinignan ko fake news ba to or legit ba to? Then nalaman ko na legit nga, naintindihan ko.
So hello, hello mga kapislat. So this is Inday Pislat. So for today's video, another reaction ni Inday Pislat tungkol doon kay Mami Oni. Siyempre, isa din akong marites na kagaya ninyo. So magbibigay ako ng aking opinion o reaction tungkol sa kanya dahil viral ngayon si Mami Toni sa kanyang hinaharap na kaso, sa kanyang mga naging, naging sa mga ginawa niya or mga kanyang mga vlog na nudity or mga hindi nagagandahan ng mga tao. So bago ako magpapatuloy sa mga hindi pa nakapag-like, nakapag-follow ng aking Facebook page, baka naman gusto niyo yung ganitong klase na content, medyo weird na medyo maiinis kayo, baka naman i-follow ninyo yung Inday. So wala nang paligoy-ligoy na, diretso-diretso na akong uh, magdadaldal din, maglalabas ng sarili kong opinion tungkol uh, sa pabalita-balita ngayon na kumakalat na nag-viral uh, si Mami Toni dahil doon sa kanyang hinaharap na kaso. So, si Mami Toni, mga kapislat, nung hindi pa ako nagba-vlog, siya yung, ano, naano ako sa kanya bagay, mga guys, yung bang, ah, grabe yung hanga ako sa kanya, hinahangaan ko siya sa mga mami na nagba-vlog. Si Mami Toni yung uh, pinaka, ano ko, yung bang kinukunan ko ng idea kung paano mag-vlog, hindi kung paano, yung kaseksihan niya talaga, yung kanyang, yung kanyang galing, yung kanyang lakas ng loob, di ba? Sa kanya ko nakita yung grabe yung ang lakas ng loob niya, di ba? Wala namang ibang gumawa na napaka-sexy at muntik ladlad na talaga lahat. So sa kanya ko nakita, grabe yung paghanga ko sa kanya mga mga guys, kasi bilang isang mama, lalo na isang ina, isang mami, lalo na pag may anak, so hindi magagawa yung mga ginagawa niya, 'di ba? So kahanga-hanga ang ginagawa ni Mami Oni kasi isa ka ng nanay at ang dami-dami mong dinadala sa buhay. Tapos yung mga nagagawa mo na hindi nagagawa ng iba, uh, special, amazing, amazing talent. So may naano ako doon sa nasa, nasabi niyang statement na napaantig ng aking puso na magbigay din ng aking reaction bilang isa sa kanyang mga fans.
So, hindi man tayo napapansin, okay lang yan. Kasi sa dami pa naman ng gustong magpapansin, magpapapansin sa kanya. So, yung nasabi niya na, na sana daw ay maging, maging aral o maging lesson sa lahat yung nangyari sa kanya. O, di ba?
Sana mag-set siya as example sa inyo. Kung hindi man, then okay, meron palang kalayaan sa Pilipinas. Meron
Napaka, ano yun, eh, di, bihira lang ma-, ma-, maririnig yan sa mga, sa mga tao na nag hinaharap yung malaking pagsubok sa kanilang buhay. O, di ba? So, laban lang, Mami Toni, walang pagsubok na hindi natin malalampasan habang tayo ay humihinga pa dito sa mundong ibabaw. O charot, yun lang yung akin. Wala na akong, ah, maidagdag na mga mensahe kasi nasabi na ng lahat. So, ito yung akin ano na lang. So, ano na din, bilang isang ano talaga, yung sinabi niya kung saka ka nakilala ng lahat, saka pa din, natural talaga yan na maraming consequences kung sa sinabi pa ni Mami Toni na kung saka daw siya, ah, naging ganito, nakilala, saka din, ah, dumating yung mga consequences sa kanyang buhay. So, ganun talaga yung buhay. Di natin talaga yan maiwasan. Siguro kasi, ah, hindi din yan darating sa point na yan kung hindi, ah, akong kung siguro nagsuot siya <laughs> ng, ng, ng maayos, di ba? So, hindi siya darating. So, wala na, tapos na, wala na tayong magagawa dyan. Hindi na natin siya maisi, masisi kasi sisihin man natin siya ng sisihin sa lahat ng mga ginawa niya. Hindi na maibalik kasi tapos na. Yung atin na lang maigawa is, is ah, maipray natin siya na malampasan niya yung, ah, kanyang pagsubok na hinaharap po, di ba? Yun, yun aking, ah, sariling opinion o react tungkol sa kanya. Lahat ng, ah, malalampasan mo rin yan, Mami Toni. O, di ba? Bye-bye. Bye-bye, yun lang. Yung mga nag-P P M sa akin na mag, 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 ano ako kay, <laughs> yung mga nagme-mention sa akin na magre-react ako kay Mami Toni, ito na yung aking reaction. O, kayo nang bahala dyan.